Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Diyos, ngayong umaga ay binubuksan ko ang aking mga mata sa bagong araw. Nararamdaman ko ang iyong pagmamahal na yumayakap sa akin. Salamat sa regalo ng buhay, sa pagbibigay daan sa akin na huminga, mangarap, at lumakad kasama mo. Ngayon, bago ang lahat, nais kitang anyayahan na magbigay ng oras para sa Diyos. Alam kong madalas tayong gumising na puno na ng alalahanin ng isip. Baka hindi ka nakatulog ng maayos o iniisip mo na ang mga kailangang gawin. Pero paano kung iba ang gawin natin ngayon? Paano kung sa halip na mag-alala, magsimula tayo ng mapayapa? Nais ng Diyos na makausap ka ngayong umaga. Gusto niyang bigyan ka ng lakas, gabay at katiyakan para harapin ang anumang hamon. Sama-sama nating ialay ang araw na ito sa Kanya. Sinasabi sa Filipos 4:6-7, "Huwag kayong mag-alala sa anumang bagay. Sa halip, ipaalam sa Diyos ang inyong mga kahilingan sa panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na di maunawaan ang puso't isip niyo'y iingatan kay Kristo Jesus." Ibig sabihin, ang Diyos ay nag-aalaga sa bawat detalye. Kahit di mo nakikita, siya'y gumagawa na. Pumikit ka, huminga ng malalim, damhin ang pag-ibig niya. Dahan-dahang ibuga at isipin na lahat ng alalahanin ay sa Kanya. Handa na ba tayong makipag-usap sa Kanya? Ama, salamat po sa bagong araw ng buhay. Salamat sa iyong pag-ibig na bago sa akin ngayong umaga. Panginoon, inihaharap ko sa iyo ang nasa puso ko, tuwa't alalahanin. Inialay ko ang pamilya, pangarap, hamon, at di ko pa malutas. Patnubayan mo ang aking mga hakbang, Ama. Bigyan mo ako ng karunungan, pasensya, at lakas na di sumuko. Naway maging salamin ako ng iyong pag-ibig sa araw na ito. Nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon. Alam kong kasama kita at lahat ay nasa iyong kontrol. Iligtas mo ako sa kasamaan at panganib, punuin ng kapayapaan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ngayong ibinigay na natin ang araw sa Diyos, may ipapaalala ako sa iyo. Hindi ka nag-iisa. Anuman ang mangyari ngayon, kasama mo ang Diyos. Nauuna siya sa iyo, nagbubukas ng daan at naghahanda. Pag may alalahanin, sabihin mo, "Panginoon, sa iyo ko ito ipinagkakatiwala. Panginoon, samahan nawa ako ng iyong kapayapaan buong araw. Gabayan nawa ng iyong liwanag ang bawat hakbang ko. Ang isip ko'y umayon sa iyong kalooban, at ang puso ko'y mapuno ng pasasalamat. Ama, pagpalain mo ang aking tahanan, pamilya at makakasalamuha. Maging instrumento ako ng pag-ibig at pag-asa. Sa mga pagsubok, ipaalala mo na mas malakas ako kasama ka. Pag natakot ako, palakasin ang pananampalataya ko at paalalahaning lagi kang nariyan. Anuman ang hamon mo ngayon, tandaan, mas malakas ka sa akala mo dahil pinatitibay ka ng Diyos. Walang labanan ang hihigit sa kapangyarihan ng Panginoon. Kung takot ang sumusubok na paralisahin ka, alalahanin mo ang mga pangako ng Diyos. Sinabi niya sa Isaias Kabanata 41, Talata 10, "Huwag kang matakot dahil kasama mo ako. Huwag mangamba dahil ako ang iyong Diyos. Pinalalakas kita, tinutulungan at inaalalayan ng aking kanang kamay ng katarungan. Hindi ka nag-iisa. Binigyan ka ng Diyos ng kakayahan, tinawag ka sa pangalan at pinili kang magtagumpay. Itaas ang ulo mo, magtiwala sa Panginoon at magpatuloy ng may pananampalataya. Kahit mahirap ngayon, inihahanda ng Diyos ang iyong bukas. Sabihin mo ng malakas, "Malakas ako dahil kasama ko ang Diyos. Hindi ako susuko dahil akin na ang tagumpay sa pamamagitan ni Jesus. Salamat, Ama, alam kong iniingatan mo ako. Nagpapahinga ako sa iyo. Sana'y puno ng layunin, aral at pag-ibig ang araw na ito."
Sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung naantig ka ng panalangin ito, ibahagi mo sa taong kailangan din itong marinig. Ipalaganap natin ang kadenang ito ng pananampalataya at pag-asa. Pagpalain ka nawa ng Diyos ng sagana. Sana'y puno ng kapayapaan, tuwa at layunin ang iyong araw. Sa ngalan ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, isasalaysay ko sa inyo ang isang patotoo at pagninilay tungkol sa panalangin ito. May isang babaeng nagngangalang Ana. Napakahirap ng kanyang pinagdadaanan. Nawalan ng trabaho ang kanyang asawa. Naipon ang mga bayarin at takot sa hinaharap ang sumakop sa kanyang puso. Tuwing umaga, gumigising siya na may mabigat na pakiramdam, hindi alam kung paano haharapin ang bagong araw. Isang araw, nagpasya si Ana na gumawa ng kakaiba. Sa halip na mag-alala, lumuhod siya sa tabi ng kama at nanalangin. Sabi niya, "Panginoon, hindi ko alam paano lutasin ito, pero isinusuko ko sa iyo. Bigyan mo ako ng lakas na magpatuloy at magtiwala sa iyo." Nang umagang iyon, may nagbago. Nakaramdam siya ng kapayapaan at nagpasyang magtiwala. Kahit walang lahat ng sagot, hinarap ni Ana ang mga araw ng may pananampalataya. At alam mo ba ang nangyari? Hindi nagtagal, nakatanggap ang asawa niya ng mas magandang alok na trabaho. Nagsimulang bumukas ang mga pinto at napagtagumpayan ang mga hamon isa-isa. Naunawaan ni Ana ang isang makapangyarihang bagay. Kapag inuna natin ang Diyos, Siya ang bahala sa lahat. Hindi nawawala agad ang problema, pero hindi na natin kailangang harapin ito ng nag-iisa. Ang Diyos ay laging kasama natin, gumagabay sa bawat hakbang. Kung nahihirapan ka, gawin mo ang ginawa ni Ana. Simulan ang araw sa pagsuko ng lahat sa Diyos. Magtiwala, dahil inihahanda niya ang iyong himala. Manatili sa Diyos at magkaroon ng magandang araw.